Magandang umaga guys, may naayos ako dito na solar light. Ito ay pare-parehas ang sira niya, ganyan lang oh. Nagbi-blink lang. Yan. Pero pag dumilim na, ayaw naman umilaw. Yan, ayaw umilaw. Kahit i-switch mo dito on, wala. Ayaw pa rin. Balik natin ito. Parehas ang mga ito sira niyan. Ganyan din ito, tsaka iyon. Ito ay nilagari ko na dito. Dito sa may likod. Tapos didikitan ko na lang na T seven thousand. Ito yon, T seven thousand. Ito ang pangdikit ko mamaya. Gravity Magic Rubber Multipurpose Adhesive. Yan o. Waterproof, flexible, stimulate that is free. A hint of scent, paintable, anti-vibration. Ito ay nabili ko sa online. Ang ganda nito, nasubukan ko na. Ito guys, napailaw ko na. Ngayon ko lang na-experience ito. Ito, umiilaw na. Tingnan nyo. Yan. Kahit tanggalin ko ito. Yan, umilaw na. Ang ginawa ko guys, parang nireset ko lang. Pinagsabay kong pinindot itong auto tsaka on. Pagsabayin lang hanggang sa mag-blink itong ilaw niya. Pagsabayin nyo itong dalawa, itong auto tsaka on. Pagsabayin nyo na ganyan pindutin, itutok nyo dito sa may ilaw. Pag nag-blink na, yon, ayos na. Patayin ko ngayon. Yan. Ganon din yung isa, umiilaw na din. Ngayon ko lang na-experience ito. Dapat hindi na kailangang buksan, i-reset na lang dito sa remote. Kaila-, kaya lang, hindi ko pa na-experience ngayon lang. Kaya ngayon, alam ko na ang gagawin pag nagkaganon yung solar light. Ganon pala ang remedyo niya. Sabay pindot itong auto tsaka on. Sabay nyo na pindot na nakatutok dito. Dito sa may sensor. Ngayon pwede na oh. Yan. Pati yung isa.
Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video. Kung hindi pa, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, pindutin mo na yung subscribe button. Tsaka huwag mong kalimutan pindutin yung notification bell para updated ka sa mga video, mga bagong video na i-upload ko. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na video ulit. Guys, maraming salamat.